Ang taunang pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa mula Agosto isa hanggang tatlumpu't isa ay alinsunod sa Pampanguluhang Proklamasyon bilang isang libo at apatnapu't isa, Seksyong isang libo siyam na raan at siyamnapu't pito na nagpapahayag, ang Komisyon ng Wikang Filipino ay ang pangunahing ahensya ng pamahalaan na nangunguna sa pagdiriwang na ito. Sa taong ito, ang tema ng Buwan ng Wikang Pambansa ay Filipino at mga Wikang Katutubo, Wika ng Kapayapaan, Seguridad, at Inklusibong Pagpapatupad ng Katarungang Panlipunan. Pakinggan natin ang mga natatanging mensahe at pagbati mula sa ating mga pinuno. Punong Gurong Kasangguni, Puno ng Kagawaran, Pampurok na Coordinator, at ilang pampaaralang coordinator sa Filipino sa Sangay ng Malabon. Kaugnay ng Buwan ng Wikang Pambansa dalawang libo at dalawampu't tatlo.
Isang mabiyaya at mapagpalang buwan ng Wikang Pambansa, dalawang libo dalawampu't tatlo sa ating lahat. Tuwing buwan ng Agosto sa bawat taon ay ating ginugunita ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sariling wika. Ito ay bilang pagkilala sa isa sa mga natatanging sagisag ng ating kalayaan at tanda ng ating pagkalahi. Ang tanggapan ng Sangay ng Malabon ay nakikiisa sa buong bansa sa pagdiriwang na ito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga programang magpapaunlad at magpapalaganap ng wikang Filipino. Kaugnay ng tema ng Buwan ng Wika ngayong taon, Filipino at mga wikang katutubo, wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan.
Sikapin po nating gamitin ang ating wika bilang kasangkapan sa pagkakamit ng kapayapaan, kaligtasan, at katarungan para sa lahat upang maipakita natin at mapatunayan na ang wikang Filipino ay susi sa maayos na pamumuhay na maghahatid ng katahimikan, pagkakapantay-pantay at pagkilala sa karapatan ng lahat. Muli, mula po sa Kagawaran ng Edukasyon, Sangay ng Malabon, kami po ay bumabati ng maligayang Buwan ng Wikang Pambansa. Mabuhay!
Magandang araw sa inyong lahat at maligayang buwan ng wikang pambansa. Ang kultura at kasaysayan ay nagsasaad ng katangian ng isang bansa. Isa sa mahalagang bahagi ng kultura at kasaysayan ay ang wika. Ang wika ang salamin ng isang bansa. Ang Komisyon sa Wikang Filipino ay nangunguna taon-taon sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Ngayong taon, ang ating tema ay Filipino at mga wikang katutubo, wika ng kapayapaan, seguridad, at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Ito ay nangangahulugan lamang na tunay ngang kasangkapan sa kapayapaan ang wikang Filipino. Bilang isang mamamayang Pilipino, tungkulin nating magamit ang sariling wika para sa pagkakaroon ng matatag na bansa, makatarungang lipunan at ligtas na pamayanan. Nawa ay lagi nating bigyan ng pagpapahalaga ang ating wikang pambansa at gamitin ito sa ikabubuti ng lahat, lalo ng bansang Pilipinas. Asahan po ninyo na ikaisa ninyo ang tanggapan ng sangay ng mga paaralang lungsod ng Malabon sa adhikaing pagyabungin at lalo pang paigtingin ang pagmamahal sa ating sariling wikang Filipino. Mabuhay po kayong lahat at magandang araw pong muli sa inyo.
Sa ating nanunungkulang tagapanihalang pangsangay, Doctor Cecil G. Carandang, C S six. Sa ating pangalawang nanunungkulang tagapanihalang pangsangay, Doctor Ernest C. Joseph Gabriel. Sa ating tagamasid pansangay sa Filipino, Doctor Ofelia L. Cruz. Sa mga Public Schools District Supervisor, Education Program Supervisors, sa ating mga elementary, secondary school principals, department heads, coordinators ng Filipino, mga guro, mga mag-aaral, mga magulang, isa pong magandang araw sa ating lahat.
Sumapit na naman ang buwan ng Agosto at tuwing sumasapit ang buwan na ito, ating pong pinagdiriwang ang buwan ng wikang pambansa. Sa taong ito na may temang Filipino at mga katutubong wika, wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Tunay nga na ang wika ang siyang daan upang tungo sa isang pagkakaisa, pagkakaunawaan at higit sa lahat, pagkakaroon ng kapayapaan ng bawat bansa at ng mga mamamayang naninirahan dito. Gaya nga na binanggit ng ating mahal na bayani na si Gat Jose Rizal, sinabi niya, ang hindi magmahal sa sariling wika, masahol pa sa hayop at malansang isda. Kung kaya nga sa tuwing pinagdiriwang natin ang buwan ng wika, mga kaguro, nawa po ito ay maibigay natin ng malalim na pagpapaliwanag sa ating mga mag-aaral upang bigyan nila ng halaga, importansya ang pagkakaroon ng sariling wika, ng ating wikang pambansa. Sa panahon ngayon, tunay nga na ito ay isang malaking paghamon sa kahusayan ng ating mga guro, sa mga talento na mayroon tayo kung saan lalo pa natin mapapayabong ang pagpapayaman sa ating wikang pambansa. Kaya nga po, ngayong buwan ng Agosto, uh, isa sa, isa sa mga buwan sa buong taon, ito po ay binibigyan natin ng pagpapahalaga. Sa ating po lahat, maligayang pagdiriwang ng buwan ng wika. Magandang araw po sa ating lahat.
Sa mapagpalang araw sa ating lahat, sa ngalan po ng bumubuo ng uh, S D O Malabon City, no, uh, mula sa School Governance and Operation Division, kami po ay bumabati sa paggunita ng Buwan ng Wika na may tema Pilipino at mga katutubong wika, wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Tunay nga po na talagang mayabong at mayaman ang sariling atin, ang wikang Pilipino. Kaya po, uh, gamitin natin to ng wasto para sa kapayapaan, no, ng ating bansa, no. Kailangan natin ang matatag na panlipunang wika, ang wikang Pilipino. Muli, magandang araw po sa ating lahat.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Araw ng Wikang Pambansa twenty twenty-three.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Ngayong buwan ng Agosto, binabati ko kayo ng maligayang Buwan ng Wikang Pambansa. Ipagmalaki natin ang ating wikang Filipino.
Ang Buwan ng Wikang Pambansa twenty twenty-three.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa dalawampu dalawampu't tatlo.
Maligayang Wikang Pambansa dalawampu libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa taong dalawang libo dalawampu't tatlo.
Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa taong dalawang libo dalawampu't tatlo.
Ng Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Ang Buwan ng Wikang Pambansa twenty twenty-three.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa taong dalawang libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa taong dalawang libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Maligayang Buwan ng Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo.
Wikang Filipino. Matimyas, kaakit-akit, makulay at puno ng kasaysayan. Sa pagtatapos ng Buwan ng Wikang Pambansa dalawang libo dalawampu't tatlo, samahan po ninyo kami sa sangay ng Lungsod ng Malabon sa pagbabalik tanaw sa napakakulay na kasaysayan ng ating pambansang wika, ang wikang Filipino. Halina at ating balikan ang kasaysayan ng wikang pambansang ipinagmamalaki ng bayang Pilipinas, ang wikang Filipino.
Wika ang salalayan ng pagbubuklod. Ito ang nagbibigay sa atin ng pagkakataon upang makipagtalastasan at kalaunay makabuo ng mga samahan. Ang mga ugnayang ito ay nagsisilbing bigkis nating mga Pilipino. Kaya naman, mainam na ito'y ipagbunyi at ipagdiwang.
Kailan nagkaroon ng pagdiriwang ng wikang pambansa sa ating bayan? Nagsimula ang inisyatibo para sa pagdiriwang ng wikang pambansa nang lagdaan ni Pangulong Ramon Magsaysay ang proklamasyon bilang labindalawa noong isang libo siyam na raan limampu't apat na nagtatalaga ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika tuwing Marso dalawampu't siyam hanggang Abril apat sa layuning ipagdiwang ng kaalinsabay ang kaarawan ni Francisco Balagtas. Nang sumunod na taon, taong isang libo siyam na raan limampu't lima, bilang pagbibigay pugay sa ama ng wikang pambansa na si dating Pangulong Manuel L. Quezon, inilipat sa bisa ng proklamasyon bilang isang daan walumpu't anim ang pagdiriwang ng Linggo ng Wika tuwing Agosto labintatlo hanggang labing siyam, kung kailan ang huling araw ay ilalaan sa paggunita ng kaarawan ng dating Pangulo. Ito ang nakasanayang panahon ng pagdiriwang ng ating wikang pambansa. Taong isang libo't siyam na raan siyamnapu't pito, batay sa iba't ibang sanggunian, nilagdaan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos ang proklamasyon bilang isang libo't apatnapu't isa na nagpapalawig ng selebrasyon ng pambansang wika mula sa isang linggo patungo sa isang buwan. Ito ang nagluwal ng selebrasyon ng Buwan ng Wika tuwing Agosto. Taon-taon, ang Komisyon sa Wikang Filipino ay nagsasaliksik at nagsusuri ng angkop at napapanahong tema para sa Buwan ng Wika. At sa taong kasalukuyan, dalawang libo't dalawampu't tatlo, ito ang napiling tema. Filipino at mga katutubong wika, wika ng kapayapaan, seguridad, at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Bilang isang makapangyarihang behikulo tungo sa kapayapaan, nakikitang ang wikang Filipino ang magsisilbing daan at gabay tungo sa isang payapa, makatao at maunlad na Pilipinas. Mas pagyamanin at pagyabungin natin ang wikang nauunawaan ng mga Pilipino tungo sa pag-aasam ng pinakamimithing mabuting kapalaran ng susunod na henerasyon ng ating bansang pinakamamahal. Mahigpit ang ating pakikibaka na ipaglaban ang ating wika, kultura at kasaysayan. At tungkulin ito ng bawat Pilipino, mula sa pamahalaan, mga pinuno at mga ordinaryong mamamayan.
Higit sa lahat, bagamat may itinakdang buwan bilang pagdiriwang ng wikang pambansa, ang pagmamahal at pagpapahalaga rito ay isinasakatuparan bawat araw at hindi lamang tuwing buwan ng Agosto. Kaisa ang Sangay ng Malabon sa pagpapahalaga sa mga wika sa bansa. Maligayang buwan ng mga wika.